So, mag-hi ka, mag-hi ka. <laughs> Hi!
Hi!
Testing namin yung Boya microphone. So, ganito yung boses namin. Oh. Ganito yung boses ko pag malapit. Mag-hi ka, Ada.
Hi!
Okay. Tapos, ganito yung boses ko kapag medyo malayo na. At, ito na yung boses namin kapag malayo na. Okay? So, hindi ako sumisigaw, pero try natin tong Boya microphone. I-try natin tong Boya microphone.
Boya Microphone.
Okay. <laughs> Aligo ka na daw.
Um, no need to let me.
Aligo ka na daw. Aligo ka na.
Mama, dito.
<laughs> Aligo ka na daw.
No! No!
Oh, mag-hi ka. Mag-hi.
Hi. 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 Hi, hi, hi. Oh, welcome dito.
Oh, pag ano, oo. Tinry ko lang yung ano kung maririnig. Oh, mag-hi ka, Ada. Mag-hi.
Hi.
Pakinggan natin kung hanggang saan. Oh, dito tayo. Maliligo ka na yan after, ha? O, tignan natin kung abot hanggang dito.
After Mama. Hi.
Tignan natin hanggang dito. Kung abot <laughs> hanggang dito.
Apo dami kay Saka.
Okay, maliligo na si Ada. Oh, ligo ka na. Bye, Ada. So, tig- so tignan natin kung... Hi. Ito na yung kuha niya kapag naka-Boya microphone tayo. So, nakalagay lang siya dito. Pero feeling ko maayos naman yung rinig ng boses ko dyan sa video. So, tignan natin.